Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Pangarap parang kailan lang sa panaginip ko nakita, ngayon ay dumating ang bigla sa aking buhay.
Thank you Lord dahil binigyan mo ko ng isang bata na hindi man galing sa sinapupunan ko, pero matatawag kong isang malaking blessing dahil alam ko na galing silang lahat sa'yo. Sobrang excited nga ako nung araw na to dahil dito ko makikita yung card ni Diday at yung total average niya kung nakapasa ba siya o hindi. Alam ko naman na sa ilang buwan ay ginawa nga ni Diday lahat ng best niya para maipasa ang grade five at makapag-grade six siya. At sa ilang buwan ngang yun ay maraming pagsubok na dumating kay Diday. At akala ko nga ay susuko na lang si Diday at hindi niya na maipagpapatuloy ang pag-aaral niya. Dahil may mga araw nga na talagang hindi nakakapasok si Diday dahil nga sa anak niya. At minsan nga ay isang beses na lang siya nakakapasok sa isang linggo. May isang beses pa nga na may exam sila pero hindi nga nakapasok si Diday. At yun nga yung time na yun na may sakit nga yung anak ni Diday at hindi niya nga ito pwedeng iwan. At may isang beses nga din na isinama ni Diday yung anak niya sa school. At dun nga ay talagang naawa ako sa sitwasyon ni Diday. Kaya sa sitwasyon ni Diday ay napakahirap naman talagang pagsabayan ng pagiging isang batang ina at pagiging estudyante. Pero nagkamali nga ako dahil pinatunayan sa akin ni Diday na hindi magiging hadlang yung mga pagsubok na pinagdadaanan niya para hindi makapagtapos ng pag-aaral. At sa lahat nga ng achievement na ito ni Diday ay sobrang proud na proud nga ako sa kanya at talagang pinahanga niya ako. Kung para sa iba ay maliit na bagay lang ito, pero para sa akin nga isa itong malaking regalo na ibinigay sa akin ni Diday. Dahil wala nga akong ibang hangad kung hindi ang mapabuti si Diday at makapagtapos nga siya ng pag-aaral. Dahil simula nang nakilala ko si Diday, si Baste at ang anak niya ay hindi na nga iba ang turing ko sa kanila. Para sa akin ay parte na nga sila ng buhay ko at ng pamilya ko. Kaya kung hindi naman kalabisan at kaya kong ibigay ay ibibigay kong lahat sa kanila. Dahil gano'n naman talaga ang turing ng isang pamilya at kapag mahal mo, lahat nga ay gagawin mo at ibibigay mo para sa kanila at para mapabuti sila. Kaya ito nga sa ilang beses na pagkulit sa akin ni Diday na gusto niya nga magpagupit ay pinagbigyan ko na nga siya. Reward ko na nga din ito kay Diday para sa lahat ng pagsasakripisyo at pagsisikap niya. Ilang beses niya na nga talaga akong kinukulit at sobrang tagal na talaga na paulit-ulit na gusto na nga daw niyang magpagupit. At para walang ligalig ay ibigay nga ang hilig. Tuwang-tuwa nga siya dito nung nakita niya yung gupit niya dahil talagang bagay daw sa kanya. Pagkatapos nga namin siyang mapagupitan ay niyaya ko na nga siyang kumain. Nung pinost nga namin yung picture ni Diday nung nagpagupit at nung kumain kami ay may mga nag-comment nga. Marami ngang nagtatanong kung bakit nga si Diday lang ang kasama ko at wala si Baste at ang anak niya. Nung mga time nga kasi nito ay may sakit nga si Baste at may bulutong siya. At dahil maaga kaming pupunta sa school at importante nga na makapunta kami ay hindi na namin sinama yung anak ni Diday dahil tulog pa nga. Kaya minabuti namin na iwan na lang muna yung anak ni Diday at paalagaan nga muna sa kapatid at sa mama ni Baste.
At isa pa nga ay nagsisimula na nga rin na mahawa ng bulutong yung anak nila. Kaya yun po yung rason kung bakit hindi namin kasama si Baste at yung anak nila.
Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Pangarap parang kailan lang sa panaginip ko'y nakita. Ngayon ay dumating nang bigla sa aking buhay. Di naubusan ng pag-asa. Ako'y nanalig sa isang pangarap. Ako'y naniniwala. Ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala.